At katalinuhan, lalo na sa aking mga anak, ay patuloy niyang ibinibigay. Ayan, nagpapasalamat ako sa dagdag na edad ng aking panganay nung last 17. Dapat po kasi last week ako magte-testimony pero late na nakapag-abiso. Ayan. <laughs> Tsaka nagpapasalamat din po ako dun sa mga award na nakuha ng aking mga anak. Silang apat po ay nasama sa mga honor nitong mga last grading period. Kaya ipinagpapasalamat ko po yon. At nagkaroon pa nga po ng ano dahil unang nakapagkuha ng card si yung kuya, with honor siya. Sunod yung dalawang elementary. Nag-post yung ama, nakatag si Bebeng. Kasi siya lang yung bukod tanging walang nakuhang award. Pero kasi late yung pagbibigay ng high school at isa rin siya sa may top. Kaya nag-ano nga na, ikaw lang yung wala. Pero sabi nga, huli mat at magaling, hindi na, ano ba yun sabi? <laughs> Kaya pinag-thank you ko talaga kay Lord na patuloy ang pagbibigay niya ng katalinuhan sa mga bata. At si RJ, nag-excel naman dun sa kanyang school sa ngayon, grade 11 na siya. At ipinagpapasalamat din po kay Lord na isa siya dun sa nakuhang ambassador ng school. Siya po yung naging model nila ngayong year. Makikita nyo siguro maglakabit sila ng tarpaulin dyan sa high school. Sa dami, nasa 2,000 students, pero isa po siya sa nakuhang maging ambassador ng school. Kaya ipinagpapasalamat din po namin yan kay Lord. Niloloko nung ama, mahal yung bayad dun ah, magkano yung TF mo? Sabi niya, panggasolina tsaka pangkain lang daw. Pero thankful pa rin po kami kay Lord dahil sa kabila talaga ng marami kaming pagkukulang, pero hindi niya kami pinagkukulang at hindi niya pinababayaan yung pang-araw-araw namin. Ayan, gabit araw na nagtatrabaho yung ama <laughs> dahil syempre dumadami na po yung gastos, lumalaki na yung mga bata. Pero yung blessing po talaga, sobra-sobra yung binibigay ni God. Hinihiling ko din po yung prayer niyo po. Si Syra po kasi kagabi, 1:30 a.m. Ayun, 1:30 a.m. Tinithank you ko rin kay God dahil sa mga ganong oras talaga hindi ako nagigising. Pero kagabi, talagang ginising ako ni Lord, tumatawag pala si Mama at kailangan ng ambulance. Yung 5 a.m. po na lumabas yung baby, pero naka-incubator sa ngayon dahil hirap daw po sa paghinga. Tsaka nag-dry na po kasi, parang 2 days na pala siyang nagli-labor pero hindi iniinda. Pero kagabi daw talaga, sunod-sunod na, kaya itinakbo na at may available na mga ambulance, kaya yun po, nakapag-deliver naman siya ng maayos. Pero yung baby po sa ngayon under observation, kaya po hinihingi ko po yung prayer niyo po.